Santan bilang halamang gamot, natural na lunas mula sa hardin. Kumusta? Alam mo ba na ang santan, na karaniwang nakikita nating panali sa ating mga hardin, ay hindi lang pala basta palamuti? Ano ang santan? Ang santan o Ixora coccinea ay isang karaniwang ornamental plant sa Pilipinas. Madalas natin itong makita sa mga bakuran, dahil sa makukulay nitong bulaklak, pula, dilaw, o rosas. Pero, alam mo ba na pwede rin itong gawing halamang gamot? Oo, tama ang narinig mo. May taglay itong mga benepisyong pangkalusugan na matagal nang ginagamit sa tradisyonal na medisina. Anong bahagi ng santan ang ginagamit na gamot? Bulaklak karaniwang ginagamit bilang halamang gamot. Dahon may natural na anti-inflammatory properties. Ugat ginagamit sa ilang tradisyonal na pamamaraan ng panggagamot. Ano-ano ang mga karaniwang sakit na maaaring malunasan ng santan? Pananakit ng tiyan o dyspepsia, lagnat, ubo, sugat at galos, panghihina ng katawan, pananakit ng kasukasuan. Paano nga ba ito ginagamit bilang gamot? Narito ang ilang natural na paraan ng paggamit ng santan. Isa. Pampalakas ng katawan at panlaban sa sakit. Mga kailangan. Isang tasa ng bagong pitas na bulaklak ng santan, pulang santan ang mainam. Tatlong tasang tubig. Paraan. Pakuluan ang bulaklak sa tubig ng sampu hanggang labinlimang minuto. Hayaang lumamig, saka salain. Inumin isang beses sa isang araw sa loob ng tatlo hanggang limang araw. Tandaan, kung hindi nawawala ang sintomas, magpatingin agad sa doktor. Dalawa. Panglunas sa sugat. Mga kailangan. Malinis na dahon ng santan. Paraan. Dikdikan ang dahon hanggang maging paste. Ilagay sa malinis na gasa at itapal sa sugat. Palitan ang tapal dalawang beses sa isang araw. Paalala, siguraduhin malinis ang balat bago lagyan ng tapal. Tatlo. Laban sa lagnat at ubo. Mga kailangan. Bulaklak o ugat ng santan. Dalawang tasang tubig. Paraan. Pakuluan ang isang tasang bulaklak o hiniwang ugat sa tubig. Hintayin kumulo hanggang sa maging kalahati ang dami. Salain, painitin, at inumin ang kalahating tasa, dalawang beses sa isang araw. Tip, pwede mong lagyan ng kaunting honey para sa mas magandang lasa at dagdag na benepisyo. Mga paalala, ang halamang gamot ay pansamantalang lunas lamang. Hindi ito kapalit ng reseta o gamutan ng doktor. Iwasan ito kung ikaw ay buntis, may allergy, o may malubhang kondisyon. Siguraduhin malinis at walang pestisidyo ang gagamitin mong bahagi ng halaman. Conclusion. Ang santan ay hindi lang pala basta magandang halaman. Isa rin itong natural na gamot na maaaring gamitin sa mga simpleng karamdaman.
Ngunit gaya ng lahat ng alternatibong lunas, dapat itong gamitin ng responsable. Kung hindi nawawala ang sintomas, huwag mag-atubiling magpakonsulta sa doktor. Salamat sa pakikinig. Sana ay nakatulong ang kaalaman na ito para mapangalagaan mo ang iyong kalusugan, mula mismo sa likas na yaman ng ating paligid.